Pangit pa rin ang lagay ng panahon hanggang Martes. Ito ang sinabi ni Ana Clauren, weather forecaster ng PAGASA, habang walang direktang epekto sa kalupaan ng bansa ang bagyong si Hana. Gayunpaman, pinalakas ni Hana ang pananalasa ng habagat na nagdala ng pabugso-bugsong malalakas na buhos ng ulan sa Metro Manila at ilang pang lugar sa katimugan ng Luzon.
Pero patuloy pa rin po nitong na-enhance yung habagat na magpapaulan pa rin dito sa Metro Manila, Zambales, Bataan, pati na rin sa Occidental Mindoro. At may mga bugso-bugso malakas na mapag-ulan din po tayo naasahan sa bahagi ng Ilocos Region, Calabarzon, Abra, Apayao, Benguet, Tarlac, Pampanga at Bulacan. Samantala sa nalalabing bahagi po ng Cordillera Administrative Region, ng Central Luzon at ng Mimaropa, pati na rin sa Batanes, Babuyan Islands at Antique ay maghapong makulimlim na panahon din yung ating naasahan na may kalat-kalat na mga pag-ulan.
Epekto pa rin ang pangit na lagay ng panahon, umabot na sa 22 mga canceled domestic flights ang naitala ng Manila International Airport Authority mula sa Air Asia, Cebu Pacific at Philippine Airlines. Yan ang DZRH News, RH6, Sherwin Bata Alfaro, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.